Ayun po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Babalikan po natin yung kabuti doon sa labak. Oho. Yan, tara po at maigi rin nga yun. Oh, diretso na po tayo. Kataho ay nakabuta. Para po pala pating may tao doon, no? Yun, no, si Kuya Willie. Naroon nga ata, oh. Nagigi klase. Yung kita po ba ninyo doon? Sa sagingan. Ay, si Kuya Willie nga, oh. Akin pong babalikan yung kabutit. Ah, ayan, doon pagkakasarap na ginisa. Oh. Pwede rin ho yun sa noodles. Pagka tayo mapapaibig. <laughs> Nakahol si ano, oh. Si Brown nakahol. Nakahol. Akala kung sino. Maigi po sa noodles ay dinali ko lang may basta wala nang lahok. Pero yun po ay ano, kumbaga ayos din. Nagit healthy. Yun, ang Kuya Willie. Oh. Tayo po diretso na dun. Ang kapal ng damo natin dito. Pwedeng pwede rin talaga ito sa baka ay oh. Ano ho? Kaso nga laang ay pag naman tayo nag ano ng baka, kumbaga malaki din puhunan. Pag may baka na naman, problema naman natin damo. Oh, yun ang nakikita ko, yan po'y ubos agad.
Maagap ka, Kuya Willie. Basa.
Lumigmig.
Kalumigmig po.
May bilad agad.
Oh. Ya, maganda na naman ang hinog ano pagkaganyan ano po.
Yun oh.
Ah, quality ah. Oh.
Kaya pag
Oh. Kahapon ay maulan ano po. Ay, di, hindi ka pala kahapon lumabas. Ay, siya nga, mababasa ka lang. Sa estimate mo po, isang muntong yan, makakailang sako yan? Palagay mo.
Tatlo.
Tatlo ba? Di ayos din ano. Kaysa sa giniik, oh. Ay, ayan, ang gara.
Ay, gigitin mo, kaabutin na 2 araw din eh.
Pag pinaano po, mano-mano ano.
Ay, naku.
Baka pati sumugat ang paa.
Sugat talaga.
<laughs> Dapat yung nakabuta.
Ayun. Hindi naman makakaigi.
Ay, hindi rin magkakaigi nga. At hindi mararamdaman yung ano.
May nalalaglag o ano.
Ay, siya nga. Gawa ba ng iba yabog? Ano po?
Hmm.
Oo, mahirap pa yung gano'n. Pero diyan ka talaga sanay, ano.
Ay, oo.
Lalaban ka naman ng pustahan na yabog at ganyan sasabayan mo, ano.
Ay, oo.
Kung sino mauna, ano.
Hmm.
Siya, diyan ka master. Ay, kanya-kanya ka master.
Hmm.
Tsako, tsako ang tawag dyan, ano.
Karne.
Arnis. Nag-aarnis. <laughs> Eh, talaga lalaki palang baraso mo na yan.
Hmm.
Ay, pag po hindi sanay Kuya Willie, ang sakit niya sa likod ng, yung sa likod ng, yung sa likod ano.
Oo ah. Oo ah.
Pag hindi sanay.
Pati mga braso mo.
<laughs> Oo nga.
Ganito.
<laughs> Hindi, oo nga. Ay, ikaw pala yung Master Arnis, ano. <laughs> Ay, mananakit talaga. Ay, di pag nga sanay, di.
Parang naglalaro.
Oo.
Sa una lang naman yun.
Ay, oo, pag nasanay na.
Yeah. Para ka na rin lalaki.
<laughs> 8 araw ka na pala.
Hmm.
Napitpit. Ay, sulit naman yan. Yan, tiyan mo, pag medyo basa pala, tinutubuan din, ano po?
Hmm. Kaya kinakailangan maibilad agad.
Oo. Balik uli. May bagyo po pa man din ata.
Hmm. Ano yung matapos na rin?
Ay, oo. Bunak. Dapat nakabunak.
Hmm. Para hindi masira.
May konting ganit.
Ba't kaya?
Oh, kung anong palay na lang.
Ay pero yung iba po, malambot yung iyo napupukpok na iba.
Oo.
Oh.
Ito yung maganit.
Ay yung una bang ay yung pinanguha doon? Malambot.
Maganit din, ganito din.
Oh. Ay SL19 iyan.
Yung kay Pay, malata. Isang hagot.
Ano kaya ang ano nun? Anong palay niyan?
Ewan ko ano.
Baka po ordinary naman.
Hindi.
Palay isang hagot.
Mm.
Ay malambot na palay iyon. Ay may maganit nga pala.
Pero dalawa ay.
Ah, dalawang bira ano.
Oo.
Ay siya nga. Nakita mo yung kabuti din, may kabuti din sa labak ah. Aking sisilipin.
Hindi. Tingnan mo, baka madami na.
Oo, oh, tako Willie.
Ala.
Aking sisilipin na rin kabuti din.
Ay, baka madami na. Malaki na siguro.
Oo. May ganun pang ulam.
Ba, yung masarap pati yan.
Masustansya, no? Ay, Kawili, marami rin, oh. Gusto mo ba?
Iyon na.
Ah, ay meron pa doon pang makalwa o bukas yung silipin.
Yung aking bukas.
Ay hala, pag may mababagat naroon sa puno ng saging, ikutin mo. Ayaw mo ba?
<coughs> Nakatikim na ako kahapon.
Ha? Ah, ay pala naman ay. Ay hala.
Iyon na.
Ay hala po. Ako'y paparin na, ako diretso na din eh, Kawili. Din sa kabila naman akong dayamihan.